Hello, hello, hello. Kumusta na? August one, uh, two thousand twenty twenty-five. So, dali na lang ang ber. Pag sunod-sunod na yan, pag ber, madali na lang ang December. So, August, so may mag-birthday. Happy, happy birthday advance sa lahat ng mag-birthday. So, ang ating kwento ngayon, kailangan nating mag, maging matibay at magsumikap para sa ating mga mahal sa buhay. So, at mag-ingat din tayo kahit na saan man tayo. Uh, saan man kayo ngayon sa buong Pilipinas, sa, sa Saudi o saan man. Mag-ingat lagi at pasalamat tayo. Last video ko, medyo nag-ano ako ng doon sa tsunami. So salamat naman sa Diyos at hindi tinamaan yung at dito sa Pilipinas. Salamat Lord. So mag-ingat lang tayo lagi at laging tandaan, uh, maging ma- maging matibay sa anumang mga pagsubok sa buhay. Kung may mga pagkamali man ng mga tao, so dapat siguro marunong tayo magpasensya at magmahal. So, ganoon na lang. Ingat and God bless. Please share, comments, and follow. Sa mga di pa nakaalam, may YouTube channel din ako, Kuya Cheng. So sana isubscribe ninyo pag nakita ninyo kung magustuhan nyo. Pero kung hindi, okay lang. Thank you and God bless. Bye-bye.